Hi guys! Another mukbang tayo guys. Mayroon akong charan! Ito yung marami sa Mindanao guys, sa Visayas at Mindanao. Maraming prutas doon sa Mindanao. Ito ay tawag dito guys ay marang. Ayun. Dito sa Luzon, hindi ko alam kung kasi minsan ang iba hindi kilala ito eh. Ito. Marami dito sa Mindanao guys. Magmukbang ako ng kakain tayo guys ng marang. Super hinog na siya oh. Parang tamis na tamis na. Takam-takam na ako kasi bihira lang ito dito sa Batangas ang marang. Ayan. Kain tayo guys. Kain tayo ng marang. Hindi ko alam sa iba kung sa Bisaya marang ito eh. Magkinamot na lang tayo, magkamay na kasi para diretso na sa baba, sa bibig. Charan! Ito yung marang. Tamis guys. Tamis. Minsan kasi mayroon ding hindi matamis. Depende din sa marang. Mabigat sa tiyan. Kain tayo guys. Dami ito dun sa Mindanao at Cebu. Ko alam kung marami ito sa Iloilo. Sarap guys. Mukbang. Minsan dito walang laman. Kalbo.
Kain tayo ng marang. Marang-marang dyan. Sa nakakakilala ng marang dyan. Dali guys, hindi makita ang ulo ko. Kain ako ng kain, hindi makita yung aking baba lang aking pinapakita. Baka makita yung kuko ko, madmi. Tamis. Yan lang guys. Bye-bye. Thanks for watching. Kasi may bandang bulok dito, oh. Bulok yung iba. Thank you, thank you. Bye-bye. Bye. Thank you for watching. Sa hindi pa naka-subscribe, please subscribe and share. Bye-bye.